Nakita ko lang ang dami isda dito. Oh. Ang dami kasing lumot. Ayun oh. Nakita niyo sa harap, nasa harap lang mga lodi. Nasa harap niya lang yung pumipigsaw. Nasa harap niya lang yung pumipigsaw. Ayan na. Nasa harap lang yung pumipigsaw mga lods. Yan na, hagis na mga lodi oh. Hagis na talaga yan. Yun oh. Ang ganda ng bilog ng pagkahagis mga lods eh. Ang ganda ng pagkabilog ng pagkahagis. Yan oh.
Ano? Dami? Marami yan eh. Marami yan. Ang dami.
Yan, dami na daw.
Dami talaga. Lahan.
Ayun na, nagpisag. Nagpigsawa na. Ala, mas malalaki to.
Laki idol.
Mas malalaki to. Mas malalaki to mga lodi.
Wala. Grabe, dami talaga. Baka, nilalaki ito, nilalaki. Oh. Grabe. Wala na sila. Wala.
Yes sir. Dami huli dol.
Sakit na sa likod.
Ha?
Masakit na sa likod. Oh.
Ay, grabe. Oh. <laughs>
First catch.
Uy, uy.
Ang lalaki mga lodi.
Wow. Ganda.
Two.
Hala ka, Mama Marivic, Mama Marivic, may nagalit na sa'yo. Sino to? <laughs> May nag-angry reaction na. Oh. Oy.
Oh, idol oh.
Grabe laki.
Laki.
Lapad.
Oh.
Ganda, lapad oh.
Sobrang lapad.
Grabe. Palad, buntot lang. Grabe, pati palad ay pati buntot nito maulam na.
<laughs> Oh.
<laughs>
Oh, yan.
Ah, nakawala naman yan.
Wala pa yan ha. Ulam na yan. Lapad oh. Yan. Dami, malapad.
Lapad nga.
Oh, bumalik naman sila oh. Dami na naman oh.
Kaya nga eh. Nagka, kumakain pa lang sila.
Kain ng lumot.
Oh, kumakain pa sila ng lumot.
Late, late, late na break, breakfast nila.
Late na breakfast.
Oh, kasi anong oras na eh.
Lunch time na nila.
Ano siguro to? Nagparty-party kagabi. Kaya tinanghali silang gising.
Oh, kaya oh, siguro mga yan. Kaya ngayon lang sila kumakain.
Ngayon lang pala sila kumakain eh.
Pero mga idol, pakita ko sa inyo oh. Daming pumupusag oh, sa may gitna.
Hindi natin kayang ubusin yan, idol.
Ha?
Hindi natin kayang ubusin.
Ito lang ano to?
Ang sakit na nga sa likod. <laughs>
Walang ano, walang zoom. Zoom, may zoom.
Oh, grabe lalapad oh. Ay, wihi pa.
Ayan oh.
<laughs> Lalapad.
Oh, dami sa gitna, ang dami pusagan.